Hi, I'm Queen Amber Torres. Like and subscribe. Hi po, mga Dabarkads! Kita-kita po tayo mamaya sa Eat Bulaga! Ayan po, mga Dabarkads, nasa Eat Bulaga na po ako! Yeah! Exercise muna po tayo, mga Dabarkads. Papasok sa loob po. Doon po kami pumasok sa likod. Excited nga po ako pumasok palagi eh. Kita ko din po pala yung mga friends ko po. Tingnan niyo po. Teka lang po, mga Dabarkads, picture-picture muna. Yay, picture! Konting lakad na lang po. Malapit na po. Ayan po. Nag-hi pala po sa mga pusa kasi ang cute-cute po. Parang gusto ko po kuhanin. Nakakatuwa po talaga yung mga cute na pusa. Habang maglalakad po ako, makikita ko na po yung friends ko. Si Chloe, tsaka si Mix. Ayan. Yan po, yan na po. Tingnan niyo po sa video. Ayun po, di ba? Ayan po, nakita ko po yung mga friends ko, si Chloe at si Mix po. Sali po kasi sila sa Gimme 5. Ay, ay. Habang nag-ayos si Mami po, nagda-dance muna po ako kasi bago pumasok, hindi po siya naka-makeup. Yung makeup na lang po. Practice-practice muna po ako para po lumambot po yung bewang ko po. Di ba po, mga Dabarkads, sayaw-sayaw muna po ako ng apatsa. Mga apatsa, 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 ah, ah, apatsa, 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 ah, ah. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Save tomorrow sa night ko crazy. Pupunta po ako sa loob para mag-rehearse kasi magbibihis pa po ako ng damit. Kakain din po ako ng almusal, mga Dabarkads.
Papasok na po ako sa loob. Nandiyan na po yung mga ate singing queens po. Opo, nandyan na po. Namiss ko din po yung mga ate singing queens ko din po. Nandyan po si Ate Sam, nandyan po si Ate Eunice, nandyan po si Ate Ann, at nandyan po si Ate Casey, tsaka si Mama Shin. Pero po, wala po si Ate Jean kasi po, baka po may masakit po. Di ba po ang gaganda po ng mga ate singing queen ko po, kahit wala pong makeup? Pinakinggan din po ni Ate Casey kung okay po yung kanta ko po. Di makatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw sa langit naman ang isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita, kapag umibig na ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba? Sabi po ni Ate Casey, very good daw po ako. Prinactice ko po din yung usong dance po. Tingnan niyo po. Pinakita ko din po sa kanila ang bagong dance po na uso. Abiki na nina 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 wo wo wo. Abiki na nina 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 wo wo wo. Abiki na nina wo wo. Magbabisita muna po ako sa taas po. Akyat muna po sa taas para mabisita po ang friends ko po. Si Chloe tsaka si Mix. Mag-elevator na po kami. Ayan na po. Nag-picture-picture po kami sa taas, tsaka nagsayaw po ng Abiki na nina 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 wo wo wo. Ang ginawa ko po, naglaro po kami ni Chloe tsaka Migs. Tapos po, nagsayaw po kami ng Abiki na nina nina wo wo wo. Tsaka po, nag-bless muna po ako bago.
Nag-bless muna po ako. Saglit lang po kami maglaro. Excited na po ako maglaro sa kanila. Saglit lang po kasi magpa-practice pa po sila ng pang-gimme 5 po. Doon po. Tapos ayun po, ang bilis ko po tumakbo kasi ready-ready na po ako para makita po sila. Ayan na po! Ayan, makikita ko na po yung mga friends ko. Mag-hug ulit po sila sa akin. Ayan na po! O, di ba sabi ko po sa inyo, mag-hug po ulit sila. Ayun po si Mig. At ayun po si Migs. Tapos ayun naman po si Miggy. Ayun na po, nasa baba na po ako. Magle-rehearsal pa po kasi ako. Kaya bumaba na po ako. Ayan na po. Like Oreo po. Nag-guide niyo po ako para yung mas maganda, para po mas maganda ang kanta ko po.
Grabe pa siya. Yung gabi nandiyan siya.
Oo nga daw po. Eh kaso naman po, wala naman. Sinabi ko naman po, wala po kami dyan.
Sabi niya, nag-chat pa daw po kayo na nandiyan po kayo.
Wala, sinabi ko po wala.
512. Ito para magbibilang tayo.
512, isa pa lang.
Wala pa.
318.
318!
318.
318!
318.
10, 9.
Ayan.
Smiley face po kayo. Kaya kayo? Sakto lang. Sakto lang. Ang malungkot sa buhay. Anong ano? Kami natago lang. Alam mo mga
Ayos, Amboy. Amboy, Amboy.
Ikaw ba, Iyan na? Iyan na. Ano, Ben? May nanay ka ba? Siyempre, ano pangalan nanay mo?
Ito na. Sugod bahay, mga kapatid, number 593.
593. 593. 593. Ano si nanay, senior? Nasa harap. Halika kayo lang, halika kayo. Ayan, opo.
Nay, kumusta na?
Pangalan niyo po.
Marunong ka. Marunong ka na bumasa, di ba? Oo. Basahin mo nga yun. Sige, sabi na. Kahit yung first word na lang.
Shout out.
Ikaw.
3, 2, 1.
Practice ka pa, ha?
Thank you, Amber.
Ay, pala, nagsasalamin ka na. Tapos yung mga anak mo, nag-aaral pa pala sa'yo. Ano na grado ngayon? Kasi natin, meron na kami dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito ko bilang hindi kami namanatili. Sana, kami yung maganda rin siya, natatanggapin na siya. Ako bigat, galing na siya.
Sige na!
Sa akong bigasan,
Congratulations.
Itaas lang! Kung di ba kayo ay? Manahimik! Maganda mo, aliwanay, sa aking lumibaba! Ibaba mo! Baba naman,
Ito si ano, puro kontra.
First number.
285.
285! 285! Diyan ka lang!
Iyan, sino ba?
Iyan po!
Iyan, iyan, iyan,
Blue, na! Iyan na!
Ayan.
Manipis ang labi.
Si Pretty Miles.
Hindi na.
Kanino yung ginaya yung labi?
May Alan.
Ano ba? Bakit ako? Dito.
Ayan,
Ang ikot-ikot kaya ng bibig ni Alan. Tawa.
Oo nga.
Hindi, sarili lang.
Hindi, yeah. Congratulations sa Obrigado, Brad.
Congratulations!
Hi po.
Kayo po tatay.
Kumain mo boss. Okay, boss. Kasi parang magkasama kayo sa gym.
Ano pangalan mo?
Kami Mendoza.
Ang mga bumalik mo kasi nga dapat sa pila kayo. Pag wala kayong pinakagawa sa 10.
Mga Dabarkads, mag-bless muna po sa kanila at saka po sa mga lola. Picture-picture muna po kami bago po lumabas sa studio.
Hi po.
Yay! Kinanta po ulit ako ni Tito Sen. Love na love ko po siya. Miss ko po si Tito Sen pag hindi ko po siya nakikita. Mabait po talaga si Tito Sen. Kaya love ko po siya eh. Siya po si Ma'am Jen. Mabait din po si Ma'am Jen.
Bye-bye po. Ay, bye-bye po.
Wait lang po mga Dabarkads, gugulawin ko po si Ma'am Kylie.
Ay.
Kaso po ako po yung ginulat niya eh.
Ha, ginulat po ako. Picture. Sabi po ni Mami, picture, eh, video po pala. Ma'am Risa, binigay niyo po sa akin. Salamat po. Oh my God! So good! What? Lapin. Ayan po si Mama Nog. Siya po si Mama Nog. Lagi niya po ako binibigyan ng tortang talong tsaka talong po. Siya po si Kuya Ronnie. Sabi niya po, bibigyan niya daw po ng tortang talong. May tortang talong po sila. Dumating po pala si Ate Tali at si Ate Yesha po. Kaya nakapaglaro po kami. Nag-Roblox po kami. Uwi na po yung mga Dabarkads. Pupuntahan ko muna po yung friends ko po sa taas. Maglalaro muna po kami. Nang saglit lang po kasi meron din po kami pupuntahan. Magdo po.
<laughs> Bye-bye.
Thank you, mga Dabarkads, for watching. And like and subscribe sa video ko po. Bye-bye po, mga Dabarkads.